Okay guys, magandang araw po. Ito po ang aming <clears throat> ginagawa ngayon. Yung asawa kong nagbibideo po. Ah, dito, makikita natin mga idol na nakas ah, susunod po kami sa mga sasakyan. Yan na po. Mm, tingnan natin mga ka-idol. Ah, nakilibing lang kami dito sa ano, sa kamag-anak namin pumanaw na. At yung paghahatid namin sa huling hantungan po. Ah, nandito maraming mga sasakyan po na ano, naka So maraming sasakyan talaga ang sinusunod namin mga idol, pero yung pagbibideo po, ako yung pinukusa ng aking partner po. <laughs> Makita natin dito ah, kung gaano kabilis ang takbo namin, no? So talagang mabagal talaga dahil po yung sinusunod namin ganun talaga, parang naglalakad lang po kami. Ah, makikita natin dyan, ah, yan, yung ating ah, pagmasdan nyo yung ang takbo namin, talagang nandyan lang yan sa twenty siguro. O, ganun. So, shout out dyan at maraming salamat po sa mga manonood sa video ito. Okay, kumusta po ang lahat? At shout out po. Ah, dito tuloy po tayo sa aming paglalaya, paglalawig po. Naka <clears throat> kasama ko dyan yung mga matanda sakay ko. Hindi lang natin binidyohan yung mga matanda, no? Ako yung sinasakyan sa mga matanda na mga lalong-lalo na yung mga senior citizen talaga yung mga pasahero ko dyan sa likod, no? At katabi ko dyan ang aking may bahay, siya po ang nagbibideo. Talagang kailangan pa talaga ng ano, practice. Kahit anong sabi ko na i-focus mo naman dyan sa ano, sa front para makikita naman yung mga sinusundan natin. Oo, nakalihis pa rin. So pasensya na po sa video ito. Pero update lang po tayo dito mga ka-idol. Uh, sa araw na ito, yung anong aming nagawa o anong ginagawa namin. Ayan talaga, naghahatid po kami. Sumabay po kaming maghatid po sa huling hantungan po. Pero bago niyan, dumaan pa kami sa simbahan para sa ano, sa gagawin na misa po. Susundan lang natin mga idol yung video ng ito. Uh, ito sa Idol Chard, maki-update lang po tayo, no? Uh, mega loud shout out at maraming salamat sa araw na ito. Uh, kahit papano, uh, nandito tayo, nakipagsabay at <clears throat> ibigay natin yung ating pakidalanghati po sa mga anak, kamag-anak at sa mga kaibigan at lalong-lalo na sa <clears throat> tatungda, no, yung may-ari po. Mm. Ganun.
Okay, tuloy po tayo sa ating takbo. Ayan, malapit na tayo. Ah, buti sana yung <laughs>
Dalian nakagukod si bayot oh, dako og talent pay aning bayuta oy. Si Madam.
Okay, malapit na po tayo mga idol. Malapit na po. Isang liko na lang.
Anggol, isa ka anggol sa diha.
Ah, pumasok na po tayo sa plaza ng ano, Saint James po, dito sa Badian, Cebu. Kung makita natin, ah, napakalapad po ng area nila. Yan. Mm-hmm. Medyo bumilis-bilis ang takbo natin dyan.
Oh. Okay na, cut na na. Ay, ay, i-post sa adri. Ano, U S dollar ba?
Yan na. Si Missus Oh, yan si Missus
Bayaran ako ng
<laughs> Yung cameraman ko dyan. <laughs> Siya yung cameraman eh. Yan na, pumasok na po tayo. Okay. Makikita na natin. Ah, masa may plaza po, makikita natin na malapit na po tayo sa simbahan. O hanggang dyan na lang tayo, hanggang dito na lang po tayo mga ka-idol. Salamat po sa update na ito. At maraming maraming salamat po. Ah, <clears throat> dyan lang tayo magtatapos ano, harap ng simbahan. Shout out at maayong hapon, maayong gabi uh, sa lahat ng mga kaibigan natin at mga tagapanood sa video ito. So mega loud shout out sa lahat, sa lahat ng mga nakiramay, sa lahat ng mga sumama. Uh, maraming maraming salamat po at hanggang dito na lang. Salamat po mga idol.